Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun. Ayun. Marios.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Ayan po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat at magandang hapon, magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe po at pakiclick na rin yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At siyempre po mga kalingap, <clears throat> huwag ho natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate na Vlog at Kalingap Rab. At siyempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. <clears throat> Sa ngayon ay medyo may kon tayo. Hindi pa ho <clears throat> okay ano, pero wala pa rin ho tayong tigil sa lahat ho ng mga ginagawa natin na mga paglinga po ano, at sa lahat ng mga tinutulungan natin. <coughs> Ayun po mga kalingap ano, kung nakikita nyo ho itong likod ko ay napuntahan ho natin ito nung una. At ngayon po ay babalikan ho natin ano, dahil may nagsabi ho na talagang mga nakakaawa talaga ito ano. Kaya binalikan ho natin <clears throat> para ho mabigyan natin ng ayuda po ano, para may pagkain naman sila. Ayan po, kaya kahit malayo ho itong lugar nila na dinaan namin, dumaan kami sa palayan, sa mga nyugan, hanggat marating ho natin itong pinakang isla nila. No? Isla po kasi dito, nasa gitna po ano. At awa ng Diyos po, nandito na kami sa kanilang bahay. At yun mga kalingap, samahan nyo ako para interviewin ho natin. Unang-una po yung ina ano, at saka yung mga anak niya. Talaga, ito po ay iniwanan na ho ng ama, ng asawa. Ayan. Ayan ho mga kalingap, nandito na po tayo sa harapin na ho natin si <clears throat> ano nga ang pangalan nyo?
Glenda po.
Glenda, no? Mm. At na, di ba nung kailan na pumunta ako dito ano, para nga natanong kita nung una. So ngayon, at may nabalitaan ako dyan sa Lord, talagang karapat dapat kayong tulungan dahil nga sa nangyari sa inyo ano. Kaya bumalik ako dito para tanungin kita ulit. Yung asawa mo, di ba, iniwan na kayo ano?
Opo.
Mm. Ano naman yung kwento, bakit kayo iniwan?
Ano po kasi, pinabarangay ko po yun. Tapos po, doon na po, hindi na po talaga nagbigay. Doon po nagalit na.
Ilan yung mga anak mo nandito sa iyo?
Tatlo po.
At walang nagsusuporta doon na iba?
Wala po, yung mga kapatid ko po.
Ano yung mga kapatid mo? Ano mga trabaho na?
Ano po?
Ano po sa gasolinahan lang po.
Ay, mga kwan sila.
Opo.
Mm. Tapos ikaw, ano naman yung hanap buhay mo dito?
Ano po, minsan po may nagpapaalaga o kaya po may mapapawid o kaya maano po ng tuhoy, matinda po, ganun po.
Mm.
Pero bihira lang man po.
Itong mga anak mo, papa, yung pang araw-araw ninyo sa kinikita mo ay nagkakasya rin ba?
Hindi man po yung nagkakasya.
Hindi rin, talagang hirap din sa buhay mo.
Hirap din, opo.
Mm.
Minsan po di sila napasok pag po walang baon.
Siyempre kasi baka magutom lang ano.
Gayon po.
Nasaan yung panganay mong anak para pwede ko bang makausap ulit yung anak mo para makuha natin, matanong din natin ano?
Opo. Nag-alis po.
Ay, wala. Itong
Ito po, pangalawa po.
babae mo yon.
Opo.
Ayan, tatanungin natin ano.
Opo.
Hello Ning, kumusta? Ano nga yun Ning pangalan mo?
Aileen Gamelo po.
Ning, matanong ko, yung ama mo ba, nakita mo ba yung ama mo?
Hindi.
Hindi mo nakita.
Pero po nung ano nakita ko po yun,
Hmm. Hindi mo ba namimiss yung ama mo?
kaunti lang po.
Hmm. Tulad ngayon na hindi ka nakapasok dahil wala kayong makain. Ano nga masasabi mo sa tatay mo halimbawa na nakikinig siya o napapanood niya itong video na to, anong maipaparating mo sa kanila, sa kanya?
Mayo po, nakikitapod lang po sa balyo.
Ano?
Malayo po. Nakiki-ano lang.
Hmm.
Opo, nakiki. Taktak lang.
Ako na. Tulad ngayon ng ano, mga wala nga kayong mga hanap buhay, si mama mo wala rin. Siyempre mahirap na rin yung pamumuhay niyo. Ano ning nahihirap, parang bakit parang napakalungkot ng mukha mo? Ilabas mo ning kung meron ka mang nasa loobin na hindi ka nais-nais, pwede mong ilabas yan para yung gumaan yung pakiramdam mo. Kasi nakita ko sa mukha mo na parang meron kang may mabigat ka na dala-dala na hindi mo mailabas.
Tulumbag na naman ako. Ay sa payo, ayaw naman ako talaga. Harog talaga. Hindi po ako. Talagang po talaga.
Hindi mo namimiss yung ama mo.
Kaya nagbagsak na po.
Yung pang
Tulad ngayon, Ning, kumain na ba kayo?
Diyan na po.
Kumain na kayo ngayon. Buti meron naman kang isinaing. Anong grade ka na ngayon, Ning?
Grade 5 po.
Grade 5 ka na. Ngayon na ano naman ang panawagan mo sa lahat ng mga nanonood sa atin? Anong gusto mong maitulong para sa iyo?
Opo.
Gusto ko po matulungan si Mama.
Sa nanay mo. Naawa ka ba kay nanay mo?
Opo, kay ma'am, pag talagang
Bakit? Anong pinagagawa ni nanay mo pala?
ano,
Namamasukan ba siya? Nakita mo na naghihirap siya?
na ako, may taas ng
Ano sa pakiramdam mo na yung kapag nahirapan yung nanay mo?
ma kuya pa po. Ang may sarili po nito yung ano
Naawa po ako sa kanya pag ano po, pag nahihirapan po.
na bata ay nag-ano, yan na trabaho siya masabi pa po para sa kanya.
Ano ikaw, Ning, meron ka bang pangarap na makatapos ng pag-aaral?
Awan ko po kung ano trabaho, sa trabaho.
Ayan po mga kalinga, parang nailalabas niya yung kanyang emotion na dati ay hindi na ilalabas po, ano. At sa palagay ko malaki po yung dinaramdam niya. Hindi lang, medyo nahihiya lang ho siya dahil sa ganitong mga pangyayari. At unang-una ho ngayon lang siya na tanong sa ganitong pamamaraan na naka video agad ho siya. Kaya Ning, ano Ning masasabi mo sa lahat ng mga nanonood <clears throat> na anong gusto mong tulong para sa iyo, Ning? Halimbawa may gustong tumulong sa iyo.
Sabi ko po sa kanila pag may nagtulong po sa amin. Ano po, salamat pag may nagtulong.
Lakasan mo Ning yung kwan mo ni para ano Ning sabi mo?
Sana po may magtulong po sa amin. Pag may nagtulong po sa amin, maraming salamat naman po.
Kaya Ning, nagdadasal ka ba, Ning? Nagsisimba rin ba kayo?
Pag ano po, nasama pa ako kay nanay pag nasimba po siya.
Mm. Kasi itong lugar kasi ninyo medyo malayo sa kwan ano, sa doon sa kalsada, kaya yung mga kapatid mo, Ning, hindi rin ba nahirapan sa sitwasyon ng kalagayan ninyo kahit na yung bahay ninyo ay tumutulo ba yung bahay ninyo?
Mhm.
Tumutulo. Mm. Ayun. Ay mga kalingap nga, titingnan nga ho natin ulit yung bahay nila. Ano nga ni pangalan mo, Ning?
Eileen po.
Eileen. Ayun mga kalingap, at titingnan ho natin ulit ano, mga kalingap. <coughs> Kasi nga sabi ni Eileen nung bata po, eh, tumutulo na rin po itong kanilang bahay.
Maano ako
Ito mga kalingap, ang kanilang bahay may mga patong-patong po na mga kahoy. Kasi wala nga sa kanilang mga babae, ay mga lalaki. Ito lang ho sila. Halos wala rin hanap buhay. Kaya alam mo mga kalingap, dito po sa probinsya ano, minsan no, <sighs> hindi naabutan ng tulong galing sa gobyerno. Kaya mabuti na lang ho may tulad sa atin na nagbibigay po ng tulong ano mga kalingap. Ayun ang mga kalingap na ho, ano, kung makikita nyo. Sa ngayon ho, kung mapapansin nyo ho, yung pagsalita ko ay medyo mahinhin ano, kasi pag medyo lumalakas ho ang boses ko ay nauubo ho ako, kaya pasensya na ho, manibago kayo. <coughs> At ngayon po, balikan ho natin yung nanay ni ito po, balikan ho natin, tanungin po natin ano sa kuwan mo, ano naman yung gusto mo tulong para sa iyo, ano yung kumain na ba kayo ngayon?
Eh, nagkain man na po kami ngayon.
Buti may isinasaing pa naman kayo sa pang araw-araw.
Ano po, binigay lang po ng kapatid ko pong pansap na po namin ngayon.
Ay binigyan naman kayo ngayon.
Opo, 2 litro lang po.
2 litse, so ibig mo sabihin ngayon, mamaya wala na naman.
Opo. Wala, maano na lang po kami uli.
Kaya ang hirap din ng kalagayan, ano, ang hirap ng
Opo.
okay. Alam mo sa ngayon, maitutulong ko lang ano yung abot lang ng aking makakaya, at huwag kang mag-alala sa lahat ng mga nanonood sa atin.
Kapag mayroon nagpaabot ng tulong para sa iyo, ay kaagaran nating ibibigay sa iyo, kaagaran mong matatanggap. Kaya pwede kang manawagan sa lahat ng mga nanonood sa atin. Hindi mo na ba namimiss yung asawa mo?
Hindi na po.
Hindi na. Buti hindi ka na nag-asawa ulit.
Hindi na po talaga.
Hindi ka na, aalagaan mo na lang yung mga anak mo.
Opo, aalagaan ko na lang po yung mga anak ko.
Ito, at kuwan ko itong konting tulong ko para sa iyo, ano? At sana pagpasensyahan mo na.
Salamat po. Maraming maraming salamat po.
Pagpasensyahan mo na dahil ito mga binibigay kong ito sa lahat ng mga na-scout ko, ito po ay galing lamang sa aking bulsa. Wala pa ho akong kinikita dito. Sa lahat to ng mga tinutulungan ko, ayan po ay galing lang sa akin. Wala pa pong tumutulong sa akin. Kaya unang-una po, maraming maraming po salamat sa taas kay God dahil po kahit papano nakakatulong ako sa lahat ng pinupuntahan ko. Kahit maliit man yun ay malaking bagay na ho yun para sa kanila. Ayan po. Ano masasabi mo na ngayon? Sana makabalik ako dito.
Maraming salamat po sa inyo.
Ayun.
Thank you po. Meron na po kaming pambiling bigas po.
Okay, thank you.
Salamat po.
Ayun. Ayan po, salamat din po ano sa pagkakuha natin dito. Ano po? Ano? <clears throat> Ayan po mga kalingap, at narinig naman nyo po na ano, at yung mga pangangailangan po nila, at yun pong mga emotional nga po sila masyado, ano, hindi lang po mailabas dahil siguro po sa tumigas na rin yung kanilang kalooban dahil nga po iniwan na nga sila ng kanyang asawa at yung mga anak niya nawala na ng ama. Kaya naging emotional na ho sila siguro, naubos na ho yung kanilang luha at <clears throat> yung pinaglalaban na lang kailangan labanan na nila yung mga hinaharap nila sa ngayon. At okay po mga kalingap, kung napapansin nyo, ako ngayon ay talagang <clears throat> hindi rin na magandang karamdaman, ano po mga kalingap. At hanggang dito na lamang po. At siyempre po wag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Hatid na Vlog at Kalingap Rab, at ang inyo pong lingkod Marios Vlog po, na hanggang ngayon <clears throat> ay mag-aalauna na ho, wala pa rin kaming yun, ibig sabihin hindi pa rin kami kumakain. Ano po, malayo pa rin yung lalakaran namin para marating namin yung kalsada. Kasi ano, lalakbayin pa ho natin yung palayan, mga nyugan, ayan. Ayan po, marami pong salamat sa lahat ng mga sumusuporta po sa aking channel. Marami pong salamat.